Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is Chi Rodriguez, Mabasa Channel, a faith healer, also Mata Reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of October seventeenth hanggang October twenty-three for the sign of for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. But don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw ng biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Capricorn. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ang ating mahagilap? So guys, ito na, tutuklasin natin at bubulabugin natin yan. Angel Spirit, please give me information po. Angel Spirit, so this is something that the Seven of Cups, confusion, no? There's a lot of opportunities coming in for you. Ikaw na lang ang malilito, ikaw na lang naguguluhan sa kung ano man yung mga bagay na pipiliin mo, no? Maraming oportunidad na papasok dito na maaaring magbigay sa'yo ng confusion. And this is the Nine of Pentacles with insecurity. Maging secure ka, no, sa magiging action or something decision mo. Sa lahat ng gagawin mong eksena dito, kailangan um, tama at wasto, no? Yung uh, wala kang pagsisisihan at the end of the time. Hindi yan parang kanin lang na isusubo, 'di ba? Ganon. Kailangan pag-iisipan. This is something, um, the Five of Pentacles. So this is something financial loss, no? Even pagdating sa finances, no? Hindi yan dapat agad-agad sa kung ano-ano man yung mga pinagagastos mo, kung ano pinagbibili mo, pag-isipang mabuti para hindi ka magipit, no? At hindi ka maipit sa situation. This is something, um, losses and of course difficulties pagdating sa finances, crisis, poverties, and of course, this is something the Six of Swords with the transition at makakaalis ka na rin sa situation. No? Kailangan maging matalino at maging wais, no? Kumbaga, may mga decision ka dito na unexpected moment na hindi mo inaadyang magkakamali ka, na kailangan mag, maging uh, mabusisi. This is something that Five of Swords with the self-sabotage, I told you. Na magkakaroon ka ng self-sabotage dito, that because of your actions. Kaya kailangan maging wais at listo at maging matalino sa mga desisyon, ha?
Kasi hindi lahat ng mga tao sa paligid mo ay andyan, no? Lagi sa tabi mo, no? Kumbaga nandyan lang sila kapag kumbaga nakikinabang or kumbaga may kailangan. Kumbaga pagdating na ikaw ay naipit na sa sitwasyon at ikaw na yung nagipit, hmm, by God, pare-pareho sila nakatalikod, no? Parang dead ma sila. Kumbaga ikaw yung nag, naglagay sa sarili mo dyan sa eksena na yan. And this is something the Nine of Cups with a wish fulfillment. So may mga bagay na maisa sa katuparan mo na. May mga bagay na unti-unti mo nang matutupad, no? There's something dream coming true. The Seven of Cups represent um, the Four of Pentacles at this is sabi ko na re-evaluate or analyze. So nakikita mo yan kung paano niya pag-isipan, no? Kung ano yung kailangan niyang unahin, no? Yun yung sinasabi dito na kailangan pag-isipan, i-clear out kung ano yung mga bagay na mahalaga at yung mga bagay or luho na kailangan i-dispatcha or kailangan alisin, no? Huwag mo nang isalang-alang yung, uh, isalang-alang dapat yung mga kailangan, no, kaysa sa mga kagustuhan. The Nine of Pentacles represent what? There's a something kind of wants or something obligation or responsibilities. I-secure mo, no, yung sarili mo. I-secure mo yung finances na yan para sa mga, sa susunod na eksena, no? Hindi sa lahat ng, ng bagay ay pare-parehas, no, ng pagkakataon. So, kailangan maging wais at maging matalino ka sa pag-spend ng pinaghirapan mo. So, this is the Five of Pentacles for representative for once for celebration. Kumbaga, unti-unti ka na magsi-celebrate dito. Or either pag-isipan mabuti, no? Kapag dating sa celebration. Kung ano man to, events man to, birthday man to, kailangan pag-iisipan mo. Hindi sa lahat ng eksena, bonggalicious, no? Kaya kailangan mag-ingat. The Six of Swords represent that Moon card for a truth reveal. Malalaman mo ang katotohanan after ng pangyayari. So, gano'n naman talaga. So, hindi mo pagsisisihan hanggat hindi pa nangyayari isang bagay. So, kailangan ngayon pa lang, no? Kumbaga, tingnan mo na yung eksena. There's something foresight na parang, kumbaga, tingnan mo yung magiging possibilities, magiging outcome ng actions mo. Ganon. So, this is the Moon card for a truth reveal. The Five of Swords represent what? Represent the King of Pentacles. So, this is something security and because of practicality. So, kailangan maging practical and secure ka, no, sa about sa finances. So, see, nakikita mo yan kung paano niya alagaan o paano siya magtabi o mag-imbak, no, ng mga bagay na pinaghirapan niya. So, let's see. The, the Nine of Cups represent um, the Hermit card. This is something spiritual, no? About sa spiritual. Dahil din sa pag, pagpupursige o perseverance na ginawa mo, ito yung mga bagay na matatamo mo, no? Na maisakatuparan ang hangarin, pangarap, at inaasam-asam. So let's see what is the Seven of Cups and of course the Four of Pentacles.
Represent the Queen of Wands, so something confident, no? Kailangan confidently beautiful with the heart. Charis. And this is something independent. So, kailangan, di ba, alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Alam mo sa sarili mo yung, yung dapat ay gagawin mo, na kailangan ganto, ganyan, kumpiyansa ka na sa likod ng mga pinagdaanan mo, alam mo sa sarili mo, natuto ka na, no, sa mga bagay na yan, na marunong ka na mag-isip, no, at maging wais, practical. No, so let's see what is the Nine of Pentacles and of course the Ten of Wands. Represent the Five of Wands. So this is something of competition or competitors, no? Maraming or complications, no? Maraming nagsisilbing komplikasyon dito dahil yung mga kagustuhan mo ay inuuna mo kaysa dito sa pangangailangan mo. Oh, may maling sistema. There is a something security and practicality. So, kailangan maging practical ka. Slowly but surely. No? Kumbaga, hindi mo man nakukuha sa ngayon, hayaan mong makuha yan on the right time, on the right place, in the perfect timing. The Five of Pentacles and of course the Four of Wands represent um, the Nine of Wands. So this is something, a resilience, no? Kailangan maging tahimik ka sa mga plano na gagawin mo. Hindi mo kailangan ipakita sa kanila, no? Parang nakikita ko dito, parang there's something, um, uh, tawag dito, pretending, na parang may mga bagay dito na parang tinatago mo, na gusto mo makita na, na masaya ka, gusto mo ipakita na meron kang ganito, ganyan. No, kasi kapag hindi mo binago your perspective or mindset mo, same scenario pa rin, no? At the age, at the age of um twenty, uh, thirties sa forties, same eksena pa rin, or even a fifties, no? Kumbaga same scenario and same cycle pa rin. Hindi mababago ang ikot ng kapalaran o ikot ng mundo mo kasi dun pa lang hindi mo na alam kung paano mo babaguhin ang maling sistema na at pamamalakad ng buhay mo. So let's see, or patakaran. So let's see what is um, Six of Swords and the Moon card. Kailangan low-key, low-key, no? At the same time, um, be wise, no? Even sa decisions. So let's see, this is the World card with travel. Travel, success coming in for you. There's a moon card with a dream coming through. Kung gusto mong mabago at gusto mong uh, magkaroon ng matagumpay, no? Na, na pangarap mo at maging, um, maging successful, no? Someday, kailangan mong uh, makaala, makaalis, no? At makalaya sa mga pagiging, um, parang ano to, parang immaturity, no? Or something na childhood, no? Parang, I don't know, kung isip bata ka or something. Uh, parang pinapakita dito kasi na, na yun yung kailangan mong baguhin, no? Sa lahat naman tayo, mayroon tayong child side, eh, no? Childhood side na, na maaring hanggang ngayon bit-bit natin, yung ganong, ganong attitudes. But definitely kailangan, kumbaga maging uh, practical ka na, no? Sa mundong ginagawa, galawan natin, sa modernong ginagalawan natin, kailangan maging mautak ka na, no?
So let's see what is the Five of Swords and of course, um, the King of Pentacles represent the Sun card with a fear positive outcome. Na magiging maganda ang kalalabasan nito, mag magtiyaga ka lang sa kung ano man na meron ka dahil mamumulaklak din yan at the end of the time. This is something blossoming talaga na maaring, kumbaga nakita ko at nasilayan ko na maaaring maging maganda takbo ng eksena. Kailangan mo lang matuto at mali at uh, putulin at alisin, no, yung maling sistemang pamamalakad, no, sa buhay mo. So let's see what is the Nine of Pentacles and of course the Hermit card. A Nine of Cups and of course the Hermit card represent the Three of Swords. Oh, insecurity is, parang yung sense ko, this is something insecurities. Alisin mo yung insecurities, no? Um, sa mga bagay na ayaw mong ano, ayaw mo ng, ng nagpapatalo, ayaw mo ng ganto ganyan, nasasabihan ka ng ganto. Accept the fact, no? Tanggapin mo yung mga bagay na kung ano yung mga meron kayo lang. At kumbaga, kailangan mo, kung gusto mo magkaroon ng mga bagay na yon, pagtiyagaan mo at pag-isipan mo, no? Kasi magtutuloy-tuloy yung mga bagay na gusto mo makuha kapag naging wais at naging, 'di ba, naging um, uh, practical ka sa lahat ng gagawin mo, plano mo, no? At pangarap mo. So let's see what is additional messages for the outcome. So this is the Queen of Swords, a bigger picture. Ito yung sinasabi ko kanina na tingnan mo yung magiging posibilidad ng eksena. Five years, ten years from now, tingnan mo yung sarili mo, asan ka na sa sitwasyon mo? Asan ka na sa dating ikaw? Ganon. Kumbaga, titingnan mo at tatanawin mo na lang na, oh, thank you, kung hindi ko na manood to, hindi ko babaguhin yung eksena ko. Ganon. Kumbaga, ngayon pa lang, pag-isipan mo mabuti yung gagawin mong action. This is something that, uh, see, the Ten of Cups with an happiness. At the end of the time, magiging masaya ka. No? At yung saya na yun, tuloy-tuloy na yon. Kasi kung hindi mo binago to, sasaya ka ngayon, lulungkot ka later, sasaya ka ulit, lulungkot ka later. At na, na hindi katulad nitong eksena na to, na pag binago mo yung system at yung uh, perspective mo, no? At yung even your, um, yun nga, yung patakaran na sinasabi, na yung sistema, na baluktot at mali-mali, no? Ayun yung kailangan mong maayos. Kapag naayos mo yon, kumbaga magtutuloy-tuloy yan, no? Hindi lang sa'yo, with the family yan. Na kumbaga, if you are um, breadwinner, ganyan, ganyan, mababago na yung sistema, no? So let's see, additional messages tayo pagdating sa finances. Pagdating sa finances and of course, um, negosyo, trabaho, hanap buhay. This is the Queen of Pentacles. So, see, security at the same time, this is something good sense pagdating sa interview. Entrepreneur, no? Isipin mong mabuti kung paano mo papapalaguin, no, yung katiting or maliit na puhunan mo. Kung paano mo papalaguin at papalakihin yung yung pera na pinagsakya, pinagsikapan mo, no? Pinaghirapan mo. There's a Three of Cups with the celebrations. Unti-unti na naman magsa-celebrate dito.
And this is something that Two of Swords with the decision. Magkakaroon ka ng mga desisyon or kailangan mo magdesisyon, no? Sa pagdating sa finances. And of course, parang pinapakita dito pagdating sa negosyo, hanap buhay, ha? Walang kapatid, walang kamag-anak. So, just, um, just um, secure yourself. This is a Knight of Swords with the success driven. Magsasuccess ka at the end of the time. So, ibig sabihin dito, baka uh, maaaring matatapos na rin yung obligasyon, responsibilidad mo, at maaaring uh, humantong sa maaaring maging masagana ng pamumuhay mo. Additional messages. Pagdating sa love life, there is a page of course something intuitions, and of course a page of one something good news. May magandang balita dito ha, na maaaring uh, magpabago ng kaisipan mo na pagdating sa love life. May magandang balita dito. And this is something the Seven of Wands by protections. Now, you are also protected. Tama ka ng hinala, tama ka ng intuition. There's a something, an information na maraming taong naiingat behind your back, but um, kumbaga na protection at palagaan mo na yung sarili mo dito. Additional messages, no, pagdating sa health. So this is the Two of Wands by choices, no? And of course, there's a Six of Wands for victory. Kumbaga, kung ano man yung mga bagay na pipiliin mo, um, sa sarili mo, even sa health mo, kumbaga, kailangan alam mo sa sarili mo na magiging mabuti to, no? Kumbaga, iwasan mo yung nakakasama sa'yo. Kung alam mo hindi na siya, hindi siya nakakabuti at kumbaga marami kang nararamdaman, even uh, magta-try ka nung ta- uh, magta-try ka dun sa bagay na yon. Kapag uh, nag-try ka nun, na, alam mo mayroong impact sa katawan mo, tigil mo yon, no? Huwag mo ipilit kasi magkakaroon ng complications. Additional messages tayo with um magical fairy messages. Represent what? Okay, represent an autumn, harvest time. At the end of the time, magka-harvest ka rin naman daw dito, no? And this is a debt paid off. Kung ano man yung mga bagay na mabibigat sa buhay mo, pasanin, obligasyon, lahat ng mga bagay na yan, magagaang na yan. And this is the harvest time moment. Kumbaga, lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, lahat ng mga bagay na ginawa mo, aanihin mo na yan at the end of the time. Ito yung sinasabi ko, kung gusto mong maging maganda ang susunod na eksena mo, no, ngayon pa lang, maging productive ka, no? Maging um, wise ka, maging matalino ka. Kung ngayon pa lang nagtatrabaho at nag-iisip ka na kung paano mo papalaguin yung sarili mo, darating yung araw bago ka dumating sa punto ng retirement or something, kumbaga hindi mo naiisipin na mag, kumbaga, maghahabol ka, no? Nakakayod ka na pagdating ng forties o fifties or something sixties, kumbaga stable ka na, magiging okay na. Kumbaga kung hindi ka hindi mo babaguhin yung maling sistema na yan, darating yung araw na pagsisisihan mo at the end of the time. So kailangan maging mautak ka kasi lahat ng mga bagay na gagawin mo ay uh, aanihin mo. So ibig sabihin, kung ngayon pa lang pinag-iisipan mo na na Kung uh, mag-i-invest ka for good, kung mag, kung mag, uh, ngayon pa lang pagtatrabahuhan mo na para pagdating mo at the age of, at the age of your target, no, intentions, magiging maganda na ang takbo ng eksena mo, no? Hindi ka na parang, 'di ba, parang ugod-ugod pero nagtatrabaho pa rin. So, maging, ma- maging matalino, no, sa pagdidesisyon sa kung ano man yung mga bagay na magpapayabong sa'yo. So, let's see what is the Yin and Yang Oracle card. Higher self. So, see, palawakin mo ang sarili mo. And this is something thoughts, no? Ang sarili mo, kaisipan ang magpapal magpapaunlad sa'yo. Alisin mo yung negative sides, no? This is something isolations. Kumbaga nakakulong ka sa sitwasyon, this is something lighter sides, no? Kaya kailangan maging mautak, maging wais, maging uh, matalino sa mga desisyon na gagawin mo. And this is something message and dreams. Kung gusto mo matupad yung mga pangarap mo, bibigyan, ihahatid sa'yo ng ating angel spirit kung ano yung mga bagay na kailangan mo gawin. Makinig ka sa inner voice mo, guys. Let's see what is additional messages with synchronicities. And there's a something joy, magiging maligaya ka, no? Darating yung araw na yung magiging maligaya ka. And this is something uh, winter. Oh, something um answer you need is coming. And this is something retreat. Oh. Disconnect from the world. So, kailangan mong pakawalan yung pinipilit kontrolin yung isang bagay. Ganon. Kumbaga, surrender to the divine. So, let's see what is the Romance Angels for Mystic Love Oracle deck. Represent a divine intervention. Paalala sa'yo ng ating divine even sa love life. No? And this is a feminine with her. Oh, with her. Ibig sabihin dito is something of feminine. If you are a Capricorn nagbabae, na maaaring may mga paalala sa'yo pagdating sa sarili mo na self-love. If kapag Capricorn na lalaki, na it's time for you, no? Uh, to look for a better uh, person, no? Hanapin mo yung taong, 'di ba, na mag magpapatino <laughs> or either uh, na magpapaganda ng eksena mo, no? Hindi yung gastador, ganito ganyan. And there's a, something ghosted, no? Disappearing. Kumbaga meron dito, dito parang naglaho, no? Parang, ano to eh, meron ako na sense dito ha, parang pinag-aral mo yung person mo, tapos ang ending, iniwan ka sa ere, ganon. Maging wise, guys. So let's see what is the Moonology. Have faith in your dreams, no? Magtiwala ka sa mga pangarap mo. And of course, this is something you're very close to achieve your goal. No, napakalapit mo na. Kumbaga ngayon, um, gumagawa ka na ng frameworks, no? Nagdo-drawing ka na. Ngayon, kukulayan mo na lang. Ganon. And this is something that energy is gaining momentum. Itong bagay na to ay hindi mo makakalimutan. Tatatak to sa'yo sa eksena na to. No, at babalikan mo tong reading nito na thank you. Diba? Additional energy. Represent what? Yin and yang. Now, keep yourself balanced. Maging balance ka.
And of course, this is something contract, no? There's a something contract, maraming kontrata sa, kumbaga, uh, pipirmahan, o there's a something pag-iingat, no, sa mga kontrata. Or there's a something marriage contract. And there's a something proposal, and this is something patient, guys, no? Habaan naman yung pasensya mo. Time will come. And fifth chakra, Archangel Gabriel by intuitions. No, bibigyan ka na mas matalas na intuition. Babala, paalala, gano'n. And this is something Archangel Michael. Let's see. And this is the energy is energy healing works. Oh, kumbaga, kung nag-work naman daw yung healing sessions, no? Kumbaga, mas marunong ka nang umintindi ngayon. Mas marunong ka nang tumanggap ng mga pagkakamali ngayon. And this is something a positive thought, create a positive result, no? Tinitignan mo na yung sarili mo na maging positibo, no? At magiging maganda ng kalalabasan nito. And there's God is in charge, no? At ang ating gabay at ang Panginoon ay maaaring pinoprotektahan ka ngayon, no? Binibigyan ka ng um, paalala, binibigyan ka ng, ng um, bagong pag-asa. So let's see what is additional messages. And there's a moonstone, intuition. See? This is something intuition. Nagkaroon ka ng something predictions, guys. Or something ambitions na maaaring magkatotoo na. Na maaaring makita mo na na ganito ang mangyayari sa'yo, no? In the near future. And there's a something shielding. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Releasing, retransition. Kailangan mo ng palayain, alisin, no? Yung negativities or even na perspective na mali at baluktot. At yung sistema, no? Pagdating sa family related. And there's a transition. Unti-unti na mababago ang ikot ng kapalaran sa'yo. So let's see what is the Romance Angels. And there's a requited love. Na meron ditong, meron dito sa love life na maaaring nawala na ng attention o nawala na ng chemistry. And there's a something chemistry. Nawala ng chemistry at mayroong darating na may chemistry. Ganun. Kumbaga, this is something magnetic attractions. And this is something joy. Double clarification na may ligaya talaga. And there's a guilt, no? May, may galit talaga dito, guys, no? Na kailangan pakawalan at bitawan na maaaring hanggang ngayon bitbit mo siya, nagsisilbing blockages yan. There's a faith na kailangan magtiwala. Na kaya yan nangyayari sa buhay mo, ay uh, dahilan niya ng ating Panginoon para hubugin ka, no? Sa magiging pundasyon mo sa haharapin mong kinabukasan. For the angels answer, this is a perfect timing for you. No? Magiging maganda na ang eksena dito at this is the moment na maaaring maganap na. And this is something a helpful people na maraming taong tutulong sa'yo or maraming gabay na tumutulong sa'yo or maaaring maraming ka pang matutulungan tao. And this is a compromise, pinagkasunduan at pinangako. No? So let's see what is additional messages with an angel spirit.
And of course, this is something health, no? Even sa health issues, guys, no? Kailangan tutukan mo. And there's a judgment, no? Something, um, pay attention. At the same time, kumbaga, this is something, a uniqueness na pagdating sa challenges. And there's a fear. Alisin mo yung takot at pangamba. And there's a regret. May mga pagsisisi, panghihinayang. Kumbaga, it's a normal, guys. Kailangan mo na lang pakawalan. Baguhin, no? Yung mga bagay na nangyari sa nakaraan na para hindi na ulit mangyari sa kasalukuyan. Additional messages with an angel spirit. And there's a family. Oh, this is something family related, guys. No, konektado talaga sa pamilya to. And this is something, a leadership. Take charge of your situation. No, kayang, kumbaga, kailangan mo ng um, tutukan, no, yung sarili mo dito. Archangel Michael, kasi walang mababago sa sistema kung hindi mo sisimulan at hindi mo uunahan. And there's a detoxification, detoxification even sa health mo, guys, ha. Meron ditong paglilinis na kailangan mo ng um, palayain yung mga toxic mo sa katawan. For angel spirit messages. Activated earth. Oh. Power places, lay lines, trust where you led, no? Kumbaga, may mga bagay kung saan ka talaga ilalagay ng ating Panginoon, doon ka talaga ilalagay, no? Ibinigay yan sa'yo, opportunities na yan, ibinigay yan sa'yo, position na yan, no? Mag- nagtitiwala at na naniniwala sa'yo ang ating gabay at ang ating Panginoon na mapagtatagumpayan mo yan. Kaya magtiwala ka rin sa sarili mo. And let your light so shine before men. They may see you a good works and glorify your Father which is in the heaven. So see, ipakita mo yung totoong magniningning, no? Totoong ningning na katangiang taglay mo, na ikaw mismo ang magsisilbing ilaw, no? At uh, magbibigay liwanag sa mga taong nasa paligid mo. Tandaan mo, lahat ng mga bagay na gagawin mo ay may impact sa'yo. Kung ito ay makakabuti sa'yo at makakabuti sa mga tao sa paligid mo, do it, no? Gawin mo at umpisahan mo nang mabago na ang maling sistema at maling pamamalakad ng buhay na tinatahak mo. So let's see what is an angel's number. An angel's number represent what? Angel's number represent a zero three thirty for luck ship, no? Lucky ship, love and peace and hope, na may pag-asa, pagmamahal, at kalayaan at tagumpay na inaasam-asam. At ito ay mangyayari na. Pursue your goals and get what you want. It will provide wonderful benefits for you and people you hold dear. Your ability to communicate improving at this time, which it will make easier for you to interact with a broad Spectacular of individual. Kayang-kaya mong dalhin. No, kayang-kaya mong um, makuha yung isang bagay na yon. Kayang-kaya mo pasang-ayunan, kayang-kaya mong ihatakin, no, yung mga tao sa paligid mo. So, sa'yo na talaga um, nakasalalay kung paano mo babaguhin ang ikot ng kapalaran. So, let's see what is the messages of life. And messages of life represent what? Discovering, no? Today, I release my old beliefs, conviction, and preconceived notions in their place. I seek new ideas, innovation, and endless possibilities. I am adaptable. I am able to see beyond previous limitation, discover greater worlds inside me. So, see, unti-unti mo madidiscover, na unti-unti mong malalaman, matutuklasan lahat ng mga kaganapan. Unti-unti mong marirealize, mapagta, mag, uh, ma, uh, mapag-iisipan lahat ng mga bagay na bago mo simulan. No? Kumbaga, this is the moment sa pagbabago. No? This is the moment na mag, kumbaga, ilalabas na at ilalantad na ang totoong mangyayari sa hinaharap. So guys, this is a special gabay for the month of October seventeen hanggang October twenty-three for the sign of Capricorn. So, Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!